Ayan na. Uno versikulo thirteen. Andito tayo sa Fliptop. Ayan.
Yes.
Maghahanap tayo ng mga reggae dito. Okay, kasama maghahanap tayo ng mga reggae kasama natin si Brian, si Ron, tsaka si Diego, si Tala ng Cartel.
Meron, meron yan, tingin ko. Yeah.
Okay, samahan nyo kami. Experience natin ang Fliptop. Let's go! Meron tayong nahanap na reggae dito. Pinapakilala ko sa inyo ang reggae na Keja.
Lion and the Scouts, reggae ba kayo dyan?
Reggae ba kayo dyan?
Yo, Lion and the Scouts, reggae ba kayo dyan?
Lion and the Scouts, reggae ba tayo dyan, boss?
Reggae ka ba?
Laging reggae. Ang tanong, reggae ba kayo putang ina?
Ah, reggae!
Reggae!
Marami tayong naiisip, ngunit ito ay negatibo. Ngunit tama ba ito? O nasanay lang tayo?
Boss.
At ngayon naman, papunta naman na tayo sa Isabuhay twenty twenty-five. Ang Dolphins sa entablado, Shake Eyes at Sasaki. Tama ba ito? O nasanay lang tayo?
Trip muna.
Mga bata sa lansangan na nangihingi.
Yo, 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 may gusto lang ako sabihin, itanong. Lion and the Scouts, yo, reggae ba tayo dyan?
Lion and the Scouts! Reggae ba tayo dyan?
Reggae ba kayo dyan?
Ang nakabalot sa papel, tignan mabuti.
Oh, ayun. Na-experience natin ang Uno Versikulo thirteen. Kita-kits tayo, Lion and the Scouts. And we are going to the next.
O, ito na natin mga kapatid. Nandito na tayo sa susunod natin destinasyon. Medyo. Oh, Medyo Kanto event ng uh, ating mga kaibigan. A P O C nandito, tol. Yan.
Comedy, comedy, tsaka hiphop.
Comedy.
Ayan na.
Hip Hop X Comedy yung banat natin dito, tol. Oh. Diba? O, tignan natin kung meron din mga reggae.
Baka may reggae dito.
Yan, baka may reggae dito. Check out natin. Tara!
Salita, yun pala'y nalilinlang.
Hello!
Umasang gutom at walang ulam.
What's up? <laughs> Tol, magandang gabi. Tayo.
Tol, meron tayong nakitang reggae dito. Ayun, nakasuot pa ng Cool Pals. So, tol,
Oh.
Yeah.
ano pangalan mo, tol?
R A, ang usher ng Pinas.
Agagay! Ano masasabi mo sa mga kapatid natin? Shoutout mo naman yung Lion and the Scouts.
Uh, Lion and the Scouts!
Yeah.
Reggae ba kayo dyan?
Si Apoc meron sasabihin. Shoutout sa Lion and the Scouts. Reggae ba tayo dyan?
Habang buhay pa tayo magtataka, kung kaya tapusin na mga maling pasimula. Mabagtirik patulo ng araw kalsaday, bibingan ng nahandusin sa pagod. Buhay ikaw ay tayo ang maligaw, lakbay sa hangarin ang pakinggan ng sigaw.
Kami po ang Rude Boy Manila.
Lion and the Scouts! Reggae ba kayo dyan? So, tol, meron ako nakilala dito. Ano, reggae din to. Okay, kilalanin natin. Oh. Okay, tol, tol.
Yeah.
Uh, anong pangalan mo, tol?
Ayun, R G from Tondo, Manila.
Ayun, ayun.
And Comedy Manila, yun oh.
Ayun, ayun, ayun. Tol, papa-shoutout sana kami.
Ayun oh, shoutout sa Lion and the Scouts. Reggae tayo dyan.
Yeah.
Ayun, kalmado lang palagi.
Grabe ka naman, boss.
Diba? Kahit ganun talaga pag maulan.
Uh,
Tsaka syempre ito yun eh. Syempre sinusukat ko rin. Unang-una, matagal na kami magkaibigan ng Lion.
Oh.
Lahat ng punta ko, lagi akong V I P.
Yes.
Diba?
Yes.
Lagi akong, di ba ang saya-saya ko? Eh bakit ngayon hindi ko maibigay sa kanila?
Yeah,
Kaya gusto ko maging importante ko.
Papainom pa yan.
Pag naglabas ako dyan, kaya nyo na ubusin. Oo, ngayon, di ba? Ganon, ganon.
Uh,
Ganon kabakal si Bigote. Mag-aasa ka, tapos bakal pala, di ba? Kaya, pumasok na kayo.
Meron na naman tayo natagpuan na reggae dito. So, kilalanin natin sila. Okay, okay, okay. Tol, anong pangalan mo, Tol?
Yo, Nino Armani.
Nino Armani.
Yo, what's up, Louis Grams?
Louis Grams. Tol, pa-shoutout naman ng Lion and the Scouts.
Yo, Lion and the Scouts. Reggae ba tayo dyan?
Yeah! Meron ako nakita dito ngayon. Uh, isang kapatid natin.
Yeah, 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 yeah.
Re- reggae daw to, reggae. Reggae. So, baka pwede nating ano, ma-interview ng konti.
Ma-interview ng konti.
Uh, baka meron siyang masabi.
Oh, ayan,
Ay, ay,
Eh, Tol, mag- magandang gabi, magandang gabi.
Ay, tumatayo ako eh.
Oh! Oh, papa-shoutout lang sana namin yung Lion and the Scouts.
Ay, oh, putang ina, Lion and the Scouts. Reggae ba kayo? Pukin ang ina nyo. Yeah, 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 yeah.
Tol, gat lang naman. Oh, papa-shoutout.
Shoutout sa Lion and the Scout ha. Reggae ba tayo dyan?
Yeah!
Ang tinuguriang Usher ng Manila, R A Abzar!
Ay na, hiphop, di na hiphop yung ginawa mo ah. R G Malgapo!
Ang L B O ng Cool Five,
Na, nagkatunan kami ng misis ko.
Put your motherfucking hands up to God Boots, motherfuckers!
Yo, yeah. God, ikaw na bahala magpang...
Masarap na hangin na nilalanghap parang langit. Kung ahampi mo ang aking pakiramdam.
Cause now I took so and I time, so you know all of you bears I go. As the sun rotates and my cake gets bigger.
See me shining all over the cat. Chick magnet napapakagat. Yung hair story niya napapabakal. Yung mga pera nila rekta sa bag.
So, ayun na nga. So, pack it up na natin nung ano, no, yung gabi na to. Kami po ulit ang Lion and the Scouts. Sa mga susunod na mga event, papasukin namin lahat ng mga event nyo. Mag-abang-abang lang kayo sa Lion and the Scouts. Alright! Reggae!
Reggae!